Ayun. Una sa lahat, magpapasalamat ako kasi naging di lang kita pinsan, naging parang kapatid din kita. Siyempre, magtuturingan pa ba tayo ng iba? Siyempre, ano na lang, as magkakapatid na lang kasi konti lang tayo. Tingnan nyo, isa si Jolo, tatlo kayo, tas tatlo kami. Di ba, konti-konti lang ang angkan natin. Ba't kasi hindi tayo nagparami? Tapos, pasalamat ako sa mga support mo sa akin, lalo na sa mga kabugukan ko, yung simpleng tawa lang pag nagpapatawa ako, yung mga ganun-ganun lang. Tapos, salamat, salamat sa pagiging friendship natin, and saka, ang wish ko sa'yo, syempre yung wish mo. Wish ko matupad yung mga wish mo. Syempre, dapat ganun talaga. Syempre, stay positive, especially in your life. Dapat maging matured ka na, more, be mature. Na mas lalo mo pa i-mature yung sarili mo. Parang matanda, yung parang lola na. Naku, tatanda kang dalaga na naku. Be mature, syempre, balance lang. Wag mong, enjoy mo lang yung sarili mo, wag ka masyadong magpapaka-stress. Naku, dadami lalo yung pimples mo. Gamit ka na lang ng Rejuve. Pasensya ka na talaga kasi busy yung lola mo. Hindi ako masyadong nakapag-cancel ng mga appointment ko. Madami kasi ako shooting. Alam mo na, busy-busy. Ganda ko kasi. Ayun. Padala ko na lang yung regalo ko sa LBC, ha? Yung kasi, yung dami kong gadgets na pinadala eh. Ako, sakit sa ulo. Ayan. Siyempre, dapat makapagtapos ka ng pag-aral. Saka, dapat matulungan mo yung mga kapatid mo, tsaka yung mga papa mo. Tsaka, syempre ako, dapat matulungan mo din ako. Diba? Yung mga pangangailangan. At tulungan mo din ako. Syempre, dahil di ako makakapunta dyan, padadala ko na lang tong message na to. Maganda naman ako. Kagigising ko lang yan. Kagigising ko lang. Di ako nagkilay, di ako nag-lipstick. Amoy tulo laway pa ako. Ayan. Amoy, ano ba? Alam mo na yun. Sige. Happy birthday! Happy 18th birthday! Dalaga ka na, ha? Hindi ka na binata. Dalaga na. Oh. Okay na, ha? Baka naman magsawa ka na sa maganda kong face.